Dito sa mundo, marami daw darating na tao sa buhay mo. Pero darating ang panahon, lahat sila ay mawawala. At ang tanging maiiwan lang ay ang pamilya mo. Kaya dapat, kahit gaano ka man kaabala sa araw-araw ng buhay mo, huwag mong kalilimutan na bigyan ng oras ang pamilya mo. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Candelaria, Quezon. Uh, tayo ay papunta ng Sariaya. Kasama naman natin ngayon yung Valera family at ngayon ay magla-lunch muna kami.
Dinner.
Dito tayo magla-lunch sa Dagat Kusina Gubat Restaurant. At eto na sila, kumakain na.
Bakit?
Kumain ako ng kanin. Sa sasakyan.
Ayan, ah, sa sasakyan? Bakit?
Sarap yan.
Abaw. Balilo. Eh, siyempre, ganyan lalaki lang nila.
Gusto ko yung ano. Sabi kami ni Jelen. Papakita kita sa video, malaki ka na ngayon eh. Si Ana.
Hi ka, hi! Beautiful eyes yan, oh.
Beautiful eyes, beautiful eyes, beautiful eyes.
Beautiful eyes.
Alright guys, tapos na tayo dito sa Dagat Kusina Gubat Restaurant. Ganda dito, meron silang maliit na ilog. Yan. Hanggang dun. Tapos yun doon, parang ano, uh, overlooking na bukid, bukiran.
Dami ng tao.
Tapos dito yung kanilang parking sa harap.
Nagdadatingan na yung mga tao.
Yung mga nakapark na mga old school na mga sasakyan. Doon may Dodge na pick-up, Ford. Ayan o. Tapos may mga owner. Ayan o. Dodge na old school tsaka Ford. Dito lang siya sa along the highway ng bypass road papuntang Candelaria. Dagat Kusina Gubat Restaurant. At maya-maya nga ay dumiretso na kami papuntang Sariaya, Quezon.
Hindi, okay lang. Hindi ng kapitan niyang sasakyan eh. Ito na nga, hawak ko na eh. Wow. Oh. Wow. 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 Oh.
Magmamaps pa ba ako?
Ha?
Magmamap?
Oo.
Oo naman.
Asan? Ako na yung dede, te. Ma. Hindi, te.
I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. Mm. On the highway, it's our way, Route sixty-six, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you. Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know. Highways brings out the wild ones. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo. Highways brings out the wild ones. I got a little crush on you. Mm.
Dito na tayo sa Lido Shores. Ito na. Ayan. Lido Shores. Dito kayo magpa-park sa unahan. Pagkatapos pupunta kayo ng reception area. Ito yung parking. Ayan. Ban tayo. Ha? Oo, ako na bahala dyan. Ano pa mga bibit-bitin? Wala na? Ito yung fountain kanina. Yan. Tapos ito yung pinaka-entrance. May mga villa dito. Yun. Yan, mga villa rin yan. Tapos dito yung parking. Tara, pasok tayo. Ito yung ating villa. Yan, sambong bahay.
Hi, hi.
Hi. Hi.
Hi ka dali, hi.
Yun, hi.
Ay, galing naman. Turo, turo, turo.
Beautiful eyes. Beautiful eyes. Yun, yun.
Yan na! Sleep ka! Lagot ka sa mami mo.
Kuya, paano ang punta sa beach po? Saan ang daan?
Dito po. Kaso ma'am, hindi pa po makakababa ngayon sa beach.
Ah, okay lang. Titingnan lang namin.
Diyan po.
Bakit?
Kaya nadali po, na ano po kasi yung seawall. Na ano po ng bagyo, malakas na alon.
Ah.
Pero dito lang po sa ano, diretso lang po kayo.
Dito? Sige.
Ayon dun sa caretaker, hindi daw pwede bumaba ng beach kasi nga napinsala ito ng bagyo nung mga nakaraan.
<laughs>
Kaya okay lang, ah, titingnan na lang namin yung view malapit dito sa dalampasigan.
Hindi ka makakatakbo? <laughs> Ah, doon pa. <laughs> At least may swimming pool din pala dito, oh.
Tignan mo. Nasa pool kasi dapat sa aga. Doon tayo po.
Ah.
Five years. Nabili lang daw yan ng five years. Nabili five years ago. Dati ng resort, nire-remodel na lang.
Ah. Ay, ano nangyari
Kaya pala.
Kasi yung babaan.
dito? Nasira?
Eh kaso, eh, kung ka, ayan, hawak-hawak lang, dyan dadaan.
Baka binagyo.
Kailangan videoan ako sunset.
Bababa, baka makarating doon sa buhangin.
Ayun oh, doon. Ah, layo.
Sabi ko, tanga ito lang walang buhangin.
Lalakarin sa tubig.
Pero wala naman daw yan. Babaw lang.
Pababaw lang naman daw.
Pero yan daw, pinapaliguan na yan. Kaya lang bato. Hindi buhangin. Ito yung pinaliguan niya sa Laiya, no?
Hindi, kailangan ko makatakbo.
Bato. Hmm. Ah,
No.
Ayan oh.
Laiya ba yun, kila Glenn? Yung nagsarang resort?
May aso pa doon, oh.
<laughs> Patingin ko eh.
Ganyan din eh, no? Bato, no?
Ano kaya yan? Tulay?
Soya daw, gawa ng
Soya, tsaka gas.
Ah.
soya, tapos yung
Singit niya yan, oh.
Singit ba yun?
pag-aari daw ng San Miguel.
Ayan. Eh bakit dyan sila nag-ano, layo-layo?
Eh, yan siguro ang ano ng mayroong soya.
Soya, ano yun eh. Tokwa yun, gatas yun eh.
Ano kumukuha?
Saan? Sa tubig?
Sa, oh, sa mga ano, coral reef.
Hindi. Barge. Dinadating dyan.
Sa?
Barge.
Hindi, in- ine-export po siguro dyan ng ano.
Tulay ba yan? Yung mga dilaw?
Feeling ko tulay. Hindi ba siya tulay? Mukha siyang tulay.
Tubo yan. Pipe yan.
Baka sa gas, sa ano, cru crudo ba? Oil?
Oo nga. Ayun nga eh. Gas nga daw yun eh. Ay, ah. Mga, anong oras ba ang sunset? Five.
Magaga pa.
Papahinga na kayo. Gigisingin ko kayo kahit sino magising ko.
Hello guys! Lumabas muna kami dun sa Lido Resort. Ah, pumunta kami dito sa bayan ng Sariaya para ibili yung pamangkin ko ng salbabida kasi naiwan yung salbabida niya dun sa bahay. Nakita niyo naman kanina, okay naman yung resort. Ang sabi nung mga mga staff doon, nabili lang daw yun ng may-ari ah, a year ago. Ang sa ngayon ay uh, dinedevelop pa at inaayos pa yung resort. Pero okay naman kahit na black sand yung, yung dagat ay nakita nyo naman yung uh, drone shot natin kanina. Maganda naman, okay naman. Ang importante naman ay kasama natin yung mga pamilya natin sa mga ganong lugar na pinupuntahan. Diba yun naman yung mahalaga? Uh, minsan hindi na nagmamatter kung gaano kaganda yung lugar, di ba? Ang nagmamatter pa rin yung mga taong nakakasama mo. Kasi kahit gaano man kaganda yung isang lugar, kung hindi mo gusto yung mga taong kasama mo, parang uh, hindi ka rin ganoong uh, sasaya eh, di ba? Pero pagkakasama mo yung mga mahal mo sa buhay, yung mga taong nagbibigay sa iyo ng saya, nagbibigay sa iyo ng ligaya, kahit hindi uh, ganun kaganda yung lugar, nagiging sobrang ganda nun. Dahil sa kasama mo, yung mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. Uh, kahit wala pa man kami ginagawa, ay masarap na sa pakiramdam kasi uh, magkakasama kami sa araw na ito, sa buong araw na ito, magkakasama kaming buong pamilya. Kaya update namin kayo dun sa mga gagawin pa namin dun sa resort dito sa Sariaya, yung Nido Resort. Alright, let's go! <laughs> Alright guys, andito na tayo ulit sa Lido Resort. Nga pala guys, kaya din kami umalis ng aking family dahil sa-celebrate pala namin yung birthday ng aking bunsong kapatid, Camille. Bumili na rin kami ng cake.
Para mamaya ay makapag-blow siya ng cake. Correction pala guys, five years na pala to nabili ng bagong may-ari. Mula nung nabili to hanggang sa ngayon ay inaayos pa rin nila. Pero para sa akin, okay na okay itong resort na to. Tingnan nyo, ayan yung mga villa. Ayan, tapos ito yung kanilang pool area. Tapos dito, yung kanilang restaurant. Ayan. Tapos dun yung beach. Alam ko dito pwedeng magsanggip dito eh. Ayan, hanggang dun may mga upuan pa dun. Lalagay ko muna to pa. Ah. Saan to lalagay ma? Dito na lang. Guys, muna tayo ng gamit. Nakatulog tayo guys. Pagod tayo dun sa biyahe kanina. Uh, ngayon madilim na. Nakatulog tayo ng mga five thirty. Ngayon mag seven na. Ito si Jilan. Tulog din. Andun sila sama, sila mama sa baba. Kasama si Ana. Si Adrian naliligo. Magdi-dinner tayo. Tingnan natin kung anong ginagawa nila. Andito yung batang makulit. Batang makulit. Batang makulit. Mm.
Check, check, check. A, B, C, D, E, F, G, H. Good, good, good.
Sa drone, pwede ba?
Ang batang makulit, ang batang makulit. Good, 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 good morning. Good, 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 good morning. It's a shiny day. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, Y, Z. Ah! K, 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 K.
Ay, oo, okay naman konti.
Dinner na tayo. Naligo pala tayo kanina. Pagkagising natin.
Feel ko di niya maalala talaga tayo na.
Eto na ang Valera family. Nakaready na yung dinner.
Ako, dami namin yung shy. Mukha, mukha kaming tsunga. Nakakatawa. Ito, nasira pa yung tsinelas ko dito.
Dharma Mog!
Tawa kami ng tawa, natatawa.
Ayan yung maglolo, andun.
At saka ang bato kasi ate, kaya ang hirap tumakbo.
Ganda ng view.
Tapos masisira pa yung tsinelas ko dyan.
Dito kamay ko.
Ang ganda dito, halos kami lang yung tao.
Hindi naman, pero na ano, na, ang hirap lang tumakbo talaga.
Ayan o.
Tawa-tawa kami ng tawa. Ang tawa-tawa ka tingnan. Pero kung uulitin ko to, pwede pa. Pero kung hindi, oo.
Not swim, Yana.
Kaya nga sabi niya, bibigyan niya daw ako.
Swim, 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 Yana.
Ewan ko kung magigising din talaga.
Very good. Ganda.
Mag-video sa akin.
Ayun o.
Ako lang ang mapapagod.
Yana.
Swim, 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 swim.
Mag-drone siya.
Yana. Oh, swim.
Yana.
Huh? Oh, si Liana. Pakit nga, pakit.
Hi!
Bye.
Hi!
Hi.
Dance, dance, dance!
Dance, dance, dance!
Dance, dance.
Tawa ko sa kanya.
Oh, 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 Mike, napit ba pa?
Hi, hi.
Hi, hi, hi. Hi, bye-bye.
Hi, Black!
Bye-bye. Swim, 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 Liana. Swim, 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 swim. Lumo. Dance, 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 dance. Swim, swim, swim.
Kain na tayo. Birthday ni Camille eh, ng aking bunsong kapatid. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay!
Blow.
Picture kay Kuya.
Yay.
Mamaya bukas practice ka, blow candle.
Okay. Chicken na ba?
Hindi, hindi na. Ayaw kasi daw na, ayaw na din ng curry, di ba? Curry.
Ayan, ano ba? Chicken na ba?
Kaya ang akala ko
Ano naman?
Twice?
Twice po.
Tubig o iced tea? Hindi. Meron tubig mo. Hindi, lalagyan ko niya.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night.
Good morning!
Ay.
Yun. <laughs> Nakakaway ah. Ang galing ah.
Beautiful eyes na si Yana. Beautiful eyes. Beautiful eyes!
Kaya,
Beautiful eyes, beautiful eyes.
Hi!
Sa mga panahong ito, ngayong medyo nagkakaedad-edad na ako, alam nyo, gustong-gusto kong nakakausap sa amin. Walang iba kundi si Erpat.
Buhangin Batangas eh.
Gustong-gusto kong naririnig yung mga pagkukwento niya sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan nila ni Mama. Gusto kong marinig kung paano nila nagawang magtagumpay, ano yung mga ginawa nila. At panahon ko rin para makapagtanong sa mga bagay-bagay na hindi ko pa alam.
na alam kong sa kanya ko matututunan. Ganun pala yun, ano? Pagka umiedad ka na, bigla mong maiisip, salamat na lang kasi nung bata ka pinagalitan ka. Salamat dahil pinalo ka ng iyong ama't ina na naging dahilan kung bakit naging maayos na tao ka. Kaya kayo, hanggang nandyan pa ang mga magulang nyo, mga kapatid nyo, asawa nyo, mga anak nyo, o ang mga mahal nyo sa buhay, sulitin natin ang bawat panahon at oras. Sulitin natin ang mga pagkakataong magkakasama tayo. Nakakapag-usap at nakapagkukwentuhan sa lahat ng mga bagay-bagay na ating mga pinagdaraanan. Dahil darating ang panahon, kahit ayaw natin, maghihiwa-hiwalay din talaga tayo. Kaya dapat, hanggat magkakasama tayo at nakikita natin at nakakausap ang bawat isa, sulitin natin ang bawat pagkakataon na tayo ay masasayang magkakasama.
And I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. And I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.